Is this good?
Long sleeve. Come on. So guys, na-blanch ko na yung aking broccoli. Ayan, ayan yung tubig. Tubig na pinakulo ko siya. Tapos, nilalapuhan ko lang yung aking broccoli kasi, alam nyo ba yung bumibili ka sa Aldi, yung isang pack, tatlong pieces. Tapos, hindi mo maubos-ubos ng kain. Tapos, ano, naabutan ka na naman ng pagkakalaya. Ayan, kaya ginaganyan ko siya, guys. Binablanch ko siya sa hot water. Tapos, pag, ano, i-drain ko lang yan siya dyan, patutuluin ko siya. Tapos, i-vacuum sealed ko or ilalagay ko siya sa freezer bag. Tapos, pag gusto kong kumain, gusto namin kumain, ano, pag nagsasaing ako ng rice, ayun, inalalagay ko siya sa ibabaw ng rice para iinit siya. Or magpapakulo ako ng tubig sa coffee maker. Tapos, ano, lalagay ko siya sa bowl. Tapos, tatapunan ko siya ng water na kumukulo na water. Tapos, ayan, ready to eat, guys. Masarap ito kasi, ano, masarap ito sa katawan. Ayan, high on fiber vegetable. Favorite ko ang ano, favorite ko ang broccoli at saka cauliflower. Kinakain ko lang siya kahit walang ano, walang salt and pepper. Yung plain lang siya. Ayan, masarap. Yan, pakukuluin lang natin pa, ibabatad lang natin siya ng mga, ano, 3 minutes.
3 minutes, ayan. Tapos ilalagay natin dito, isasama natin sa broccoli. Ayan, guys. Ito siya, guys. Half cook siya, guys. Half cook. Ang sarap. Ang sarap papakin. Ano, mahigit 2 weeks na ito na ano, cauliflower at saka broccoli sa ref ko. Pero hindi pa rin siya nasisira. Masarap i-ano sa ano, sa chop suey. Ayan, guys, tapos na to siya, guys. Patayin ko na yung apoy. Ayan siya. Siya lang, yan lang kasimple. Ayan. Tapos pakukuluin, o paanohin lang natin siya. I-drain lang siya natin dito and isasalain natin. Ayan, guys. This is how I preserve my cauliflower and broccoli. Para hindi masasayang. Napakamahal na naman ng ano ngayon, yung mga bilihin. Tapos buti at kumakain si anak nito at saka si Bana, of course. Amerikano, mukaon jud ani. Pero ang anak nako, guys, na uban na bata, guys. Ayaw kumain ng ganito, guys. Pero swerte ako, guys, kasi kumakain yung anak ko nito. Ayan. This is my broccoli and cauliflower. Thank you for watching, guys. Paanohin ko lang to siya. Pabubugnawin ko lang. Ano bang Bisaya sa bugnawin? O bugnaw. Sa Tagalog sa bugnawin. Ewan ko. I will let this cool na lang. English na lang. I will let this cool down and after that, put it in the Ziploc, freezer Ziploc. Sakto ba itong pagka-English nako, guys? Salamat, guys.
So guys, ayan guys. Ito yung ano, ito yung broccoli at saka cauliflower na ano, bin freezer, bin freeze. Guys, ito pala yung aking broccoli at saka cauliflower na nilagay ko sa freezer. Ayan, binlanch ko siya. Pinakuluan ko siya, guys. Parang half cook lang siya. Tapos, inilagay ko dito sa aking coffee maker. Tapos, ayan, para na ko ng water dyan. Para kakainin. Ayan. Yan lang, guys, kasimple. Ewan ko ba. Naisipan ko lang ganitohon siya.